Tatay Ramil, Takoyaki shop owner, matagal nang magkakilala? Ayon yan kay Xian Gaza. Hindi totoo, scripted. At isang publicity stunt lamang umano ang tattoo sa noo ni Tatay Ramil Albano na biktima ng April Fool's Day prank ng takoyaki store na Taragis. Ito ay ayon sa social media personality na si Xian Gaza. Inulan ng samot-saring komento ang Facebook post ni Xian nitong Martes, Abril two, kung saan iginiit niyang peke ang tattoo sa noo ni Tatay Ramil. Ayon pa kay Xian, hindi raw fresh ang tattoo ni Tatay Ramil na ibig sabihin daw na matagal na itong tinato at hindi permanenteng tattoo. Dagdag pa ni Xian, kaya niya nasabi na scripted lang ang buong Taragis tattoo dahil hindi raw marunong umarte si Tatay Ramil. Saad pa niya, hindi fresh yung tattoo sa noo. It means matagal na o henna lang. Hindi rin marunong umarte si Kuya. Halatang scripted. Publicity stunt lamang. Tinawanan at tinawag pang tanga ni Xian ang mga netizens na nagalit dahil sa issue. Anya, gigil na gigil pa man din kayo. Ha ha ha. Sayang yung galit nyo mga tanga. Dagdag pa niya, kaya pala walang video yung mismong pagtato. Set up lang pala for the pic. Nakaramdam na ako Mars, kagabi pa lang. Kaya pansinin mo yung tatlong post ko about it, play safe lahat para hindi ako magmukhang tanga. Sa ibinahagi niyang larawan sa kanyang Facebook post ay makikita nga si Tatay Ramil at ang owner ng Taragis Takoyaki na tila nagkasama na noon pa. Anya nga sa caption nito, magkakilala pala. Ang dami niyong pinadalang tulong. Ha ha ha. Anya pa sa comment section, nadali kayo dun ah. Ha ha ha. Anya pa, di kaya edited pic lang ito? Dagdag pa niya sa comment ng kanyang post, ang pagkakamali nila e gumawa pa sila ng follow-up content on April second. Imbes na umamin na lang sana sila at nagsorry, e nagpretend pa sila na totoo ang lahat. Yun ang loophole. Wrong move. Well, when you are in the middle of a massive publicity, eh hindi ka na rin makakapag-isip ng tama. Buong pahayag ni Xian Gaza. Sa kabilang banda, kahit palagay ni Xian na scripted lang ang tattoo sa noo ni Tatay Ramil at kahit April Fool's prank lang sana ang lahat, tinotoo na lang ng may-ari ng Taragis na si Carl Kion ang cash prize na one hundred thousand pesos. Personal na binigay ni Carl ang pera kay Tatay Ramil na umano'y may anak na may espesyal na karamdaman. Nilinaw din ni Carl na wala siyang intensyon na makaperwisyo ng ibang tao dahil sa kanilang April Fool's Day post.